Magandang araw mga kababayan. Huli sa sariling bibig at bistado po itong si George Erwin Garcia kung paano di umano minanipulate at ginawa ang dayaan noong nakaraang May twelve midterm election. Yan po ang sinasabi ni Attorney Harold Respicio pagkatapos mabisto na mismo galing sa bibig ni George Erwin Garcia sa kanyang pagpapaliwanag na mayroong nagmamanipulate sa resulta ng eleksyon bago pa man ito maisa publiko. May gumagawa, may nag-a-adjust, no? May nag-i-insert ng mga bilang ng boto. Paano ito? Pakinggan natin mga kababayan ang paliwanag po ni Attorney Harold Respicio.
Ng isda sa kanyang sariling bunganga. Si Chairman George Garcia ang nagsabi niyan. Yung mga papunta daw sa transparency server, kino-consolidate muna.
Yun.
And then every fifteen minutes, ipapadala lahat. Sabay-sabay papunta sa mga transparency server. Para maging posible iyon, dapat meron kang intermediary server sa gitna. True enough, lumabas nga sa mga news, inamin na rin ng media at ibang mga may-ari ng transparency server na meron ngang data center three kung saan minamanipulate muna yung data bago naglalanding sa kanila yung mga data galing sa automated counting machine. Tama ba yun?
Yun po mga kababayan po natin, may nagmamanipulate. Eh mukhang totoo po yung sinasabi ni Attorney Glenn Chong mga kababayan na talagang pre-program na itong uh, resulta ng eleksyon. At bakit hanggang ngayon kung walang tinatagong anomalya sa resulta ng eleksyon, abay bakit ayaw pa ni George Erwin Garcia na mag-manual counting para mawala na po yung hinala, yung pagdududa dito po sa maanomalya na resulta ng eleksyon. Tandaan natin mga kababayan, seventeen million sa senador pa lang yan, yaang uh, overvotes. And hindi naman siguro bobo itong mga Pilipino at mga botante, no, na alam nila na dose lang ang bubutuhin senador, eh bakit trese? Eh marami pang nagrereklamo na sampu lang, dose lang talaga, paulit-ulit nilang binilang, nireview ang kanilang listahan, na yung kanilang binoto, inagulat sila, overvotes, overvotes. It means not counted po yung mga binoto, yung mga namarkahan ng overvotes. Hindi kaya totoo ito ang sinasabi ni Attorney Harold Respicio? And, if, and this is, if this is kasinungalingan, bakit hindi siya ngayon, no, sinasagot ni George Erwin Garcia at hindi kinakasuhan, no? Bakit ayaw ni George Erwin Garcia patunayan na mali ang sinasabi ni Attorney Harold Respicio? Palagay nyo, no? May tinatago ba talaga itong si George Erwin Garcia o baka tibang-tiba po itong si George Erwin Garcia, no, sa nangyaring eleksyon? Tiba-tiba, I mean, paldo-paldo ba?
Di po ba?
O hindi? Mali po yun. Dahil sa batas, ang sabi, bawat automated counting machine, kada pindot mo, automatic, diretso dapat sa mga servers ng Comelec, diretso dapat sa mga transparency servers. Bakit ginawa yan ng batas? Para kapag mandaya ang Comelec, huli ka agad ng mga transmission servers. Pero ano ang ginawa ng Comelec? Pinadaan muna sa gitna. Napakatagal bago nila ipapasa papunta sa mga transparency server. Ano na ang mga posibleng mangyari kapag ganyan ang kalakaran? Therefore, pwede nang baguhin ng Comelec yung mga pumupunta sa mga transparency server. At syempre, pwede na rin baguhin ng Comelec yung mga data na lumalabas mismo sa kanyang mga sariling servers. So, posible ba yung daya at manipulated na yung data na lumalabas sa lahat ng mga servers? Posible po!
Nako po, posible daw po talaga na manipulated na ang resulta ng eleksyon. Kaya kinakailangan po na talagang magsalita na yung bawat Pilipino, no? And nandiyan naman po ang uh, buong P D P, ang puwersa ng P D P na gumagawa ng paraan, no? Kung paano talaga malaman ang uh, totoong resulta ng eleksyon. Kasi gaya niyan yung mga natalong Duterte seven, tanggap naman nila yung pa- kanilang pagkatalo. Eh kaso nga po, mga kababayan, yung mga bumoto ay hindi po satisfied. Hindi po sila masaya sa naging resulta ng eleksyon. So, para matuldukan na yung pagdududang ito, yung sinasabi ni uh, Attorney Harold Respicio, bakit hindi ba mismo iutos nitong si Bongbong Marcos, no, na magkaroon ng manual counting? Diba? Kasi kung mga ganitong klaseng situation, sa totoo lang mga kababayan natin, kung kay Tatay Digong to, hindi siya papayag na magkaroon ng ganitong klaseng pagdududa sa resulta ng eleksyon. Agad-agad sigurado iutos si Tatay Digong na i-manual counting, no? Kahit magkano ang gagastusin dyan, importante, no, malaman ng taong bayan ang totoo. Dahil, no, mandato po yan ng Comelec na patunayan na wala talagang anomalya sa nangyaring eleksyon. Yung pera, yung budget, eh problema nila yan. Hindi po yan problema ng taong bayan, no, na naghahanap ng solusyon. Kasi kung malinis at hindi sana obvious yung uh, manipulated na resulta ng eleksyon, hindi wala sana maghihirit. Di po ba? No, mga kababayan. Sige, patuloy natin kasi napakaganda po. Ibang klase talaga ang tapang talino, no, ni Attorney Harold Respicio. Bata pa po ito, mga kababayan, pero kita mo ha, ang kinakalaban niya mismo ang Comelec o gobyerno na rin. Kasi siyempre ang Comelec is hawak niya ni Bongbong Marcos.
Lalong-lalo na at napakatagal ng oras mula sa oras ng transmission mula sa mga makina hanggang sa naglanding sila papunta sa mga transparency servers at papunta na rin sa mga Comelec servers. Yung mga transparency servers, merong mga nakareceive ilang oras pagkatapos, meron pa hanggang madaling araw. Yung mga Comelec servers, ilang minuto para maglanding sa kanilang mga sariling servers. Tandaan po natin, ang kada data na lumalabas, bawat automated counting machines, between ten kilobytes lang hanggang seventy kilobytes. Ibig sabihin, Kapag thirty-five megabytes per second ang average speed ng data ng cellular dito sa Pilipinas, dapat split second lang yan. Dapat real time nga. Pagkapindot mo dun sa automated counting machines, dapat labas ka agad sa Comelec servers, dapat labas ka agad sa transmission servers.
Galing ah. Yun.
Kapag umabot ng oras-oras at minu-minuto yung paglabas ng data sa lahat ng servers, meron na pong kalokohang nangyayari sa gitna. Chairman George Garcia at Comelec, ipaliwanag po ninyo bakit ninyo kailangan gawing iyan. Nandaya po ba kayo?
Yun po ang uh, magandang sagutin po ni George Erwin Garcia. Nandaya po ba kayo? Yan po ang kailangan niyang ipaliwanag para sa taong bayan. So anong paraan? Pagbigyan niya itong kahilingan ng lahat, no, na magkaroon ng manual counting. Dahil hindi lang naman po yung mga natalo, no, na mga Duterte ang humihirit ng manual counting. Pati na rin itong grupo nila France Castro, Raul Manuel, yung ilang mga local candidates, no, naduda po sa naging resulta. Meron mga party list, no, na hindi rin pabor sa naging resulta ng eleksyon at gusto mag-manual counting. So go, no? Eh, kailangan ng taong bayan na malaman at masagot itong tanong ni Attorney Harold Respicio na George Erwin Garcia, nandaya daw po ba kayo? Ayon kay Attorney Harold Respicio. And siguro, ito na rin yung panahon para matuldukan ang uh, mga sinasabi ni Attorney Glenn Chong, no, na talagang pre-program na ang nangyaring resulta. And yung survey na pinakita nila is part lang po ng kanilang propaganda para kunwari yan talaga ang totoong mga nanalo or uh, parang tinutulak nila, no, na ito yung mga karapat-dapat na manalo. And halos lahat eh, no? Medyo si Bam and Kiko lang yung uh, sumira doon sa mga survey. And I don't know, no, kung paano nakapasok itong si Kiko at si Bam. And I think uh, kahit sa mga nanalo, no, mga, napakaganda rin po na isa-isahin muli yung mga balotang ito para malaman talaga natin kung sino ang totoong nanalo and kung talagang totoo eh, sinasabi ni George Erwin Garcia na walang nangyaring dayaan at sinasabi nilang lehitim, lehitimo ang eleksyon. You know, nahuli ka sa sarili mong bibig. Imagine mo, no, sa sarili mong pagpapaliwanag, doon ka huhulihin ni Attorney Harold Respicio. And it's, it's time for George Erwin Garcia na patunayan yan, mga kababayan. Okay? So kung kayo po ay uh, gusto nyo mag-manual counting, eh, comment kayo dyan, no? At uh, mas marami tayo, mas mababasa nila, mas maganda at least alam nila na marami po yung hindi pabor sa nangyaring resulta ng election. And siguro, it's time na itulak na rin po natin actually yung hybrid uh, election na hindi na kailangan yung automated dahil yan po is talagang napakadali lang po nila i-program. At dahil ito po ay electronic, ika nga hindi daw po natin makikita basta-basta ang ginagawa nilang dayaan kung sa anong paraan. And ang pinakasolusyon para ma-verify kung may dayaan o wala is manual counting. Maraming salamat and God bless, mga kababayan.